Bago pa man siya maging laman ng balita noong 2015 bilang isang dating artista na nakitang paggalagala sa Ninoy Aquino International Airport, si Jiro Manio ay isa ng kinikilalang talentado sa mundo ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Sa murang edad, pinatunayan niya na hindi hadlang ang kabataan sa pagpapamalas ng husay sa sining ng pag-arte. Ngunit sa likod ng kanyang mga tagumpay, nakatago ang isang kwentong puno ng pagsubok, sakit at tahimik na paglalaban sa mga bagay na hindi kayang solusyonan ng kasikatan. Si Jiro Manio ay sinilang noong 9 ng Mayo 1992. Bata pa lamang ay pumasok na siya sa mundo ng showbiz at agad na namukod-tangi dahil sa kanyang natural na talento sa pag-arte. Ang kanyang karera ay nagsimula noong siya ay 7 taong gulang pa lamang. Subalit ang kanyang pinakakilalang pagganap ay dumating noong 2003 nang gampanan niya ang papel na Magnifico sa pelikulang may parehong pamagat. Sa kanyang mahusay na pagganap, ginawaran siya ng iba't ibang parangal, kabilang na ang prestihiyosong Gawad Urian Best Actor, isang bihirang pagkilalang ibinibigay sa isang batang artista. Mula roon, dumami ang mga proyektong inialok kay Jiro. Lumabas siya sa mga pelikula at palabas sa telebisyon at naging isa sa mga pinaka-promising na aktor ng kanyang henerasyon. Si Jiro Manio o Jiro Katakura sa totoong buhay ay isa sa maituturing na promising child actor noon dahil sa kanyang naging mahusay na pagganap sa maraming mga pelikula. Bumida at naging bahagi rin si Jiro sa mga TV series kung saan nakita ang kanyang nakakadala at natural na pag-arte. Ngunit hindi lingid sa kaalaman ng publiko, kasabay ng unti-unting pagsikat ni Jiro noon ay siya ring unti-unting pagkakalulong sa droga na dahilan kung bakit humantong sa pagkasira ang kanyang showbiz career. Kasama siya sa mga programang tulad ng Tambolista, Anghel na Walang Langit at iba pang mga drama na nagbigay daan para mas lumawak pa ang kanyang pangalan. Ngunit habang umaakyat siya sa rurok ng tagumpay, tahimik namang gumuguho ang kanyang personal na buhay. Lumaki si Jiro sa isang pamilyang hindi buo ayon sa mga ulat. Hindi naging madali ang kanyang kabataan. May kakulangan sa gabay at suporta sa pamilya at bagamat may talento siya sa pag-arte, bata pa siya nang masabak sa responsibilidad at pressure ng showbiz. Habang sinusubukang ibalanse ang kanyang karera at personal na buhay, unti-unting nahulog si Jiro sa madidilim na sulok ng kanyang isipan. Makalipas ang ilang taon, nagsimulang humina ang kanyang presensya sa showbiz. Napapabalita na siya ay dumaranas ng problema sa droga at mental health. Sinubukan pa siyang tulungan ng ilang mga kasamahan sa industriya tulad ni Ai Ai delas Alas na siyang nag-alaga at gumabay sa kanya sa panahon ng kanyang krisis. Ngunit sa kabila ng mga pagsisikap, tila hindi pa handa si Jiro na yakapin ang tulong na iniaalok sa kanya. Noong panahong iyon, lumitaw na rin ang balitang si Jiro ay naging ama sa murang edad.
Isang hamon na lalo pang nagpabigat sa kanyang sitwasyon. Sa halip na maging inspirasyon ng pagiging magulang, ito'y naging dagdag na responsibilidad na nahirapan siyang gampanan. Lalo pat hindi rin naging matatag ang kanyang kalagayan sa emosyon at kaisipan. Sa lahat ng ito, unti-unting nawala si Jiro sa limelight. Wala na siya sa mga pelikula, hindi na rin siya napapanood sa telebisyon. Ang dating batang hinahangaan ay napalitan ng mga balitang nag-aalala sa kanyang kalagayan. Hanggang sa dumating ang taong 2015 kung kailan siya ay namataan sa NAIA, tila walang matuluyan, pagala-gala at tila tuluyan nang nawala ng direksyon ng buhay. Ayon sa ulat ng Philippine Daily Inquirer, sa loob ng 4 na araw, nakikita ng ilang mga empleyado ng NAIA ang 23 taong gulang lamang noon na aktor na paikot-ikot sa loob ng terminal. Ayon kay Frank Sorca, security guard ng NAIA Terminal 3, nakilala niya ang premyadong aktor kaya't dahil sa awa, binigyan niya ito ng pagkain at damit na pampalit ngunit tumatanggi itong maligo o maglinis ng kanyang katawan. Malimit umano itong umistambay sa lobby ng terminal kung saan makikita ang hilera ng mga food shop at umaasa sa mga tirang pagkain ng mga customers. Pabago-bago rin ani ang sagot ng aktor sa kanyang mga katanungan at may mga pasa sa katawan ng una niya itong makita. Taong 2011 nang mapasok sa rehab si Manio dahil sa paggamit na ipinagbabawal na droga. Nadiskubre si Jiro Manio ng isang talent scout sa labas lamang ng kanilang tinitirhan noon sa San Juan City. Ang unang naging proyekto ni Jiro Manio ay isang commercial ng isang sikat na local fast food chain kasama ang premyadong aktor na si Aga Muhlach. Matapos bumida sa maraming commercials, kalaunan ay nabigyan na rin siya ng mga TV projects kabilang na ang series na Spirits kung saan nakasama niya sina Maja Salvador, Rayver Cruz, Serena Dalrymple at marami pang iba. Dahil sa sunod-sunod na trabaho, mabilis na nakaipon ng pera si Jiro Manio na naitulong niya rin sa kanyang mga kamag-anak. Ngunit ang marami sa kanyang naipong pera ay ginamit niya para ipagamot ang kanyang inang nagkaroon ng sakit sa kidney. Sa kasamaang palad, hindi na rin nagtagal ang buhay ng ina ni Jiro. Noong pumasok ang taong 2024, muling binalikan ng publiko ang pangalan ni Jiro, ang dating child actor na minsang hinangaan sa mundo ng pelikula at telebisyon. Mula sa kanyang pagganap sa pelikulang Magnifico na nagbigay sa kanya ng prestihiyosong Gawad Urian hanggang sa kanyang tahimik na pamumuhay ngayon sa isang bayan sa Rizal. Malaki na ang inilayo ng kanyang landas mula sa ningning ng showbiz. Hindi na bago kay Jiro ang pagiging tampok sa mga balita, ngunit ang pagkakataong ito ay ibang-iba. Naging usap-usapan ang desisyon niyang ibenta ang kanyang Gawad Urian Trophy sa halagang 75,000 pesos. Isang hakbang na ginawa hindi upang magdulot ng kontrobersiya, kundi upang matustusan ang pangailangan ng kanyang pamilya noong Kapaskuhan. Isa itong malinaw na larawan ng hirap at sakripisyong pinagdadaanan niya sa kabila ng mga dating tagumpay. Inilahad ni Jiro ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang pag-iwas muna sa pag-arte. Hindi ito simpleng kapritsyo o kawalan ng oportunidad. Ito ay isang hakbang ng pag-iingat, isang desisyong batay sa payo ng kanyang doktor. Sa mga nakalipas na taon, Naranasan ni Jiro ang matinding epekto ng mga emosyon at karakter na kailangan niyang gampanan sa kamera. Ang mga ito ay hindi basta-basta para sa isang taong may pinagdadaanan sa kalusugang pangkaisipan. Muling binanggit ni Jiro ang naging tulong sa kanya noon ng comedy queen na si Ai-Ai delas Alas. Ayon sa kanya, ito ang isa sa mga unang taong nagbigay sa kanya ng matinding suporta sa kanyang pagsusumikap na makabangon. Subalit kahit pa may kontrata na noon sa GMA7 para sa programang Magpakailanman, hindi ito natuloy. Hindi dahil sa kakulangan ng talento, kundi dahil sa epekto ng gamot na kanyang iniinom noon. Nanginginig siya, kinakabahan at tuluyang umatras. Isang hakbang na hindi madaling desisyonan, ngunit mas mahalaga sa kanya ang kagalingan. Isang malaking bahagi ng kanyang paghilom ang ginampanan ng Rehabilitation Center sa Bataan, kung saan siya dinala ni Ai-Ai delas Alas noong 2015.
Sa lugar na ito.
Natutunan niyang kilalanin ang mga bagay na dapat iwasan, mga lugar, tao at sitwasyong maaaring magdulot muli ng pagkalugmok. Sa kanyang pagbabalik mula sa rehabilitasyon, naging volunteer staff pa siya roon. Bagamat umabot lamang ng isang taon ang kanyang pananatili, inamin ni Jiro na mahirap ang trabaho. Hindi lahat ng pasyente ay madaling kausapin. Sa kasalukuyan, payak ang pamumuhay ni Jiro. Wala siyang permanenteng trabaho at mas pinipiling manatili sa bahay. Ang kanyang araw-araw ay umiikot sa panonood ng mga video sa cellphone, paulit-ulit man basta't may mapaglilibangan. Nabanggit niya rin ang social media account na ginawa ng kanyang pinsan. Isang mungkahing gawin niya ang ginagawa ng marami ngayon, ang mag-upload ng mga simpleng video pang kumita. Ngunit sa totoo lang, hindi raw siya sanay sa ganitong uri ng kabuhayan. Malayo ito sa kanyang nakasanayang mundo ng pag-arte at produksyon. Sa kabila ng lahat, isa lamang ang malinaw. Pinipili ni Jiro ngayon ang kanyang sarili. Hindi ito kawalan ng ambisyon, kundi isang pahayag ng pag-unawa sa kahalagahan ng kalusugan, lalo na ang isip at damdamin. Marahil para sa marami, ang pagbebenta ng isang tropeyo ay simbolo ng pagkalugmok. Ngunit para kay Jiro, ito ay isang desisyong may layunin, isang hakbang na puno ng pagmamahal sa pamilya at isang paalala na hindi madali ang pagbabalik sa dating anyo, lalo na kung ang sugat ay nasa loob.